Hello guys, what's up? Ron here and welcome back to my channel. In this video guys, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-apply ng ads for Reels. Para to sa mga ka-F B Reels natin na mahilig mag-upload ng Reels tapos hindi pa monetize or wala pang ads na lumalabas sa mga Reels nyo. Pero marami ng view sa bawat Reels na ina-upload nyo. So ganito guys yung procedure. So sundan nyo lang po ako. Okay, unang-una guys, pumunta po tayo sa Facebook natin. And then punta tayo sa profile. And then click natin yung profile. And then punta tayo dito sa baba, yung itong tatlong dot. Tapos i-copy natin tong link natin. Gagamitin natin to mamaya para sa pag-report natin ng problem. Okay? And then punta tayo sa dashboard. Pagka-click nyo na ng, ng dashboard, i-click nyo tong See More Insight. Pagka-click nyo ng See More Insight, ganyan yung lalabas, and then screenshot nyo lang po. Pagka-screenshot nyo po, uh, i-slide nyo papuntang left hanggang dulo. Okay, screenshot natin ulit yan. Kasi mamaya gagamitin natin yan sa pag-report. Okay, ulitin natin para mas malinaw. Unang-una, punta tayo sa dashboard. And then pagka-click mo ng dashboard, See More Insight. And then, screenshot natin to, tong screen. And then, slide papuntang left, sagad. Okay, screenshot natin ulit yan. Pagka-screenshot mo yan, back tayo. And then, pagka-back nyo, scroll down nyo lang po, hanapin natin yung monetization. Okay, ayan. Nandito na tayo. Screenshot natin ulit to. And then, back tayo. Back tayo sa profile natin. Tapos, punta tayo dito sa, okay, back, back muna natin. Click natin ulit tong, yan. Tapos, punta tayo sa help and support. So, ayan, help and support. Pagkapunta mo dito sa help and support, click nyo tong report a problem. Okay? And then, continue to report a problem, nasa pinakadulo sa baba. And then, include in report. Tapos, hanapin natin yung profile. Tapos, ayan guys, nandiyan yung profile. I-upload natin yung in-screenshot natin kanina. Ito, bakit meron upload from phone? Okay. Dalawa. And then tatlo. Tapos, dito sa description guys, isulat nyo lang po. Dear Meta. Uh, ilagay nyo dito, ayan. Parang gagawa tayo ng love letter guys, no? I hope You find my effort of making reels. Ilagay natin yung F B link natin. So, yun yung purpose ng F B link natin. And then, kapag okay na, i-click nyo lang po itong send report. Pag na-send nyo na guys, that's it. And antayin na lang natin yung reply ni Facebook, ni Meta. And hopefully ay sana ay ma-monetize na yung F B Reels na ginagawa natin. Uh, that's it for today's video. Kung nagustuhan nyo itong video ko na to at kung may natutunan kayo, paki-like naman po and pasubscribe na rin para sa future uploads ko. That's it for today's video. Thank you and God bless us all.